Chararet! At tulad ng sinabi ko, babalik ulit tayo dito sa Residence 3 para bisitahin ang Munting Simbahan Group ng Carmelite Sisters. Inabutan ko na nga sila kuya at sila ate na nagko-conduct po ng kanila pong Sunday School para sa mga bata sa Munting Simbahan. Kaya kasama ko po si Brother Christian at kanyang mga ka-team leader sa pagpe-prepare po ng mga school supplies. Tulad ng nakagawian, after po ng Sunday School lesson, ay nagkakaroon po sila ng feeding program. More or less, mga kachararet, 50 na mga bata po ang kanila pong adopted dito. Mga kachararet, buhay pa rin ang bayanihan spirit dito sa Residence 3 kasi ang mga nagluluto po dito ay mga magulang po ng mga volunteer sa Munting Simbahan. Mga kachararet, dito sa community ng Munting Simbahan ng Carmelite Sisters ay may mga nakatoka po na gawain. Meron pong nagtatakal ng mga pagkain at meron din pong nagpapamigay ng utensils at pagkain. Mga kachararet, at umepal na nga si Sir Elms para magtakal ng pagkain. Sana hindi madami o konti ang nailagay ko. Chararet! Ayos na sana ang lahat, kaso nga lang biglang umulan. Wala po kasing lona para sa kanila pong kainan at kung saan ginaganap po ang kanilang pag-aaral every Sunday. Pero nung lumipat kami dito, ay naging okay naman.
One, two, three. Ngayon, ang unahang bigyan ay yung nakalista.
Mga kachararet, meron pa sana silang program kaso umuulan. Kaya ang sabi ko kay sister ay ipamigay na namin ang mga school supplies na bigay po ninyo para sa balik eskwela. Kaso nga lang, mga kachararet, kinapos po tayo kasi yung hinanda ko po na 50 sets ay hindi po kakasya dahil may 75 po na dumating na mga kabataan.
Clap na Darna. One,
two, three. One, two, three. Di ang bato, Darna!
Di ba, mga kachararet, bukod po sa pasasalamat ay may Darna Club. Salamat po kasi marami po kayong napasaya dito sa community ng Munting Simbahan ng Carmelites. Nawa po ay patuloy po tayong biyayaan ng Panginoon para makapag-reach out pa sa mga kagaya pong community na to. Mga kachararet, sana po ay marami pa pong mga volunteers na tumulong para mag-conduct po ng Sunday School dito sa community ng Munting Simbahan. Ma'am Joy ng DYCI, sana po ay maibaba po dito ang module ng Sunday School. Thank you, Circle. God bless.